Ayan guys, kami ay bumili ng isda. Tatlo na kami nagbahabahagi sa kalahating kilo dahil wala kaming pambili. Ito ay kay Donna Rocas. At ito ay kay Emily De La Torre. At ito naman guys ang sa akin. Yan ay Tres Marias ang may-ari.
Tres Marias.
Ayan.
Three Marias.
Alam nyo ba guys na kung pag-iilanin ko itong ulam namin, mag-iina. Ito guys, hati-hati na kami dito mamayang gabi. Ayan, tigkukurot, tig isang kurot na maliliit. Ayan, mamayang gabi yan. Tapos ito'y bukas ng umaga namin. Kami mag-iina ulit dyan. Tapos ito ay sa tanghali. Ayan. Sa gabi.
May apo pa yan, may apo.
Sa gabi. Tapos ay aabutin ng sa isang araw ng
Umaga.
Umaga.
umaga. Ayan guys, gaano kami katipid.
Ganon din po to guys.
Ayan. Ayan guys, ganon din daw yan. Ganon din daw sa kanila yan pag iuulam na nila.
Mas malala pa sa katipiran yan.
Ayan, mas malala pa daw sa katipiran.
<laughs> Dalhin ko na. At nang maluto na, dalhin ko na guys. At nang maluto ko na.
Ayan. Ayan guys, buti ayan oh. Sa kanilang mag-iina naman ito ni Donna Rocas. Ayan, ito ay doon sa kanyang prinsipe. Ayan, tapos ito ay doon sa kanyang isang anak. Tapos ito ang kanya.
Sa ampon.
Sa kanyang ampon. Ay, may ampon pa pala siya. Tawasin ang pangalan. <laughs> Ayan guys. Hindi kami nagbibiro. Akala nyo guys, nagbibiro kami. Ayan, talagang paabutin ko guys ito ng dalawang araw dahil wala talaga akong pambili ng isda. Wala kang pambili ng ulam. Kaya tiis na lang sa tig kakapuryot na ulam. Ah, basta meron lang. Kurit-kurit lang muna. Ayan guys. O, diba?
Lutuin ko na to guys.
<laughs> Ayan, dalahin mo na sa bahay at sabihin mo i- ilagay sa maayos na hindi ma kakain ng pusa. Ayan.
Pag matangay pa ha.